Yo, what's up mga idol? King John TV is back. Sa ngayon, ang pag-uusapan natin ang improvement na dala-dala ng Los Angeles Lakers sa last 18 games nila. So far, titignan natin mga idol, no, kung nasaan na nga ba nakapwesto ang Lake Show. Sa mga di pa nakakaalam, pang-apat na po sa standing ng Western Conference ang koponan ng Los Angeles Lakers. As of now, mayroon silang record na 34 wins at 21 losses. Bale, ito nga pala yung tatlong teams na nangunguna sa standing ng Lake Show. Andiyan ang Denver Nuggets na pangatlo with 37-20 na record. Sumunod mga idol itong Memphis Grizzlies na may 37-20 rin na record. At ang nangunguna ngayon sa standing ng West, ang kupunan ng Oklahoma City Thunder na may record na 46 wins at 10 losses. Kung titignan natin maigi itong standing ng Western Conference, mapapasabi ka na lang na walang ya, dikdikan talaga ang laban. Katulad na nga lang ng kalagayan ngayon ng Memphis Grizzlies at Denver Nuggets, as you can see, pareha sila ng standing na may 37 wins at 20 losses. Halos magkasunuran lang din dito ang Lake Show at ang kupunan ng Houston Rockets. Lakers meron silang 34 wins at 21 losses na record, ang Rockets naman 35-22. Pati na rin mga idol ang banggaan sa 6, 7, 8, 9 and 10 na standing. Pati nga yung Phoenix Suns pilit din dumidikit. So ayan, tingnan nyo na lang. Balik na ulit tayo sa topic. Bali sa last 18 games ng Lake Show mga idol, nakapagtala sila ng record na 14 wins at 4 losses. Para sa mga di pa nakakaalam, no, sila po ang may pinakamagandang standing sa last 18 games dito sa NBA. Yes, tama kayo na narinig mga idol, wala tong halong pambobola. Sa 18 games na yon, sila ang pang number 8 sa offensive rating at number 3 naman sa net rating. Last but not least, walang yan na yan. Sa last 18 games mga idol, alam nyo ba na ang Lake Show ang number 1 sa may pinakamagandang depensa sa buong teams ng NBA? Yes, you heard it right mga idol. Hindi ko kayo pinagloloko dito. At saka hindi lang yan ha, hindi basta-basta yung naging schedule ng Lake Show sa last 18 games na yan. Isipin nyo, nanalo sila laban sa defending champion na Boston Celtics, tinalo din nila ang 2023 NBA champion na Denver Nuggets, nanalo laban sa Knicks, Clippers, at hindi lang ulit yan. Nanalo rin sila ng dalawang sunod laban sa Warriors. O baka sabihin ng iba dyan na nakachamba lang naman ang Los Angeles Lakers laban sa Denver Nuggets. Walang yan na yan. Paano nga ba naging chamba yon? E tinambakan nila ng 23 points. Sa totoo lang, makikita natin dyan no, na frustrated nga si Nikola Jokic at maging si Mike Malone na head coach ng Denver. Kaya doon pa lang makikita natin na hindi talaga nila gustong matalo sa laban na yon. Well, sino ba naman kasing gustong matalo, di ba? Wala naman siguro. Tsaka hindi lang naman Denver Nuggets ang malakas na nakalaban ng Lake Show sa 18 games na yon. Kasama na rin dyan ang kupunan ng New York Knicks na masasabi nating maganda rin na pinapakita ngayong season. Tinalo nga rin nila ang defending champion na Boston Celtics. Kaya doon pa lang makikita natin no, na malaki na talaga ang naging improvement ng Lake Show matapos nga nitong trade deadline.
Oo nga pala, bukas ng alas 11 ng umaga makakalaban na ng Los Angeles Lakers ang kupunan ng Dallas Mavericks na pinanggalingan ni Luka Doncic. Home court ng Dallas mga idol, sayang nga lang at wala si Anthony Davis sa laban na to. Pero ganun pa man, nakakatiyak ako na magandang laban pa rin to kasi katulad nga na sinasabi ko sa inyo, bilog ang bola at walang imposible. So paano ba yan mga idol? Kita-kits na lang tayo sa playback sa laban ng Lake Show bukas kontra Dallas Mavericks. It's your boy King John, I'm out.